Ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Tili. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Reliano. Kailan ang atong magtatampo si Tili.
Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga nagtuo kong dukirok sa mga babae. Ug kun ngano na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Mali man ang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahal.
Hoy! Ay, hoy!
Ay, nay, nga naman, ay.
Ay sige kanta-kanta niya, pa sa tumbana mo ay.
Nga naman, ay.
Ah, nastindahan sa lod. Makig-inom na sa iyang mga barkada. Unsa man na siya? Nalimot na siyang minyo na na siya. Sige lang gyapon na siya anang iyang barkada-barkada.
Napasagdi na siya na muli naman na.
Sa pasagdi. Mga hubog na, mura nag mga way buot.
Ay, pasagdi ilang lagi na siya, nay, kay muuli ra na.
Muli nga hapit dili naman gani nakbarog.
Ayo! Ay! Ay, dili! Amo gihatos Douglas tao na, gihubog kayo!
Oh, naray.
Oh.
Ay, gatod siya mga ikainom.
Giingan bitaw takang muuli ra na. Ay, dong! Ibilin lang na diha, dong!
Ginoo taon ko ninyo ay. Tarungan ang inyong pagpuyo ay.
Uy, hala, natagak na.
Ah,
May kay nagmata na ka. Nya unsa man? Kaya pa?
Ha?
Basig nabitin pa kas inom. Napumahata-hata diha. Hatag ko to nimo?
Ay, fighter ako.
Nakring ka na.
Naunsa. Dahil ko gahapon ay.
Mangutana ka? Huwag ka kay na unsa kagahapon, ha?
Ay, bulong mo ko. Nganong ni Aragos gawas ng tulog.
Wala no, mahibulong pa ikaw?
Bulong.
Ah, hubog na sad gihapon. Hubog ka.
Oh, hulubog di ko.
Hulubog ka. Di ara ka sa gawas na katulog. Wa na lang ta kag gipasulod kay masuko man, masuko ka makibalhin kay nindot imong katulog.
Kita. Hindot ba eh? Hindot ani. Hupag. Kung simod, hindot ani. Awaw, pumakaw bigas.
Huh? Mo na resultas pala hubog. <laughs> Da. Kana bang di magbilin og para uli ba? Gihatod na lang ka dinhi gahapon. Si Tukloy mo naghatod nimo. Sunod, akong inos Tukloy ha, nga og mahubog man gani gihapon ka, di ta na ka ipahatod dinhi sa bay. Adto ta na ka pakatugon sa kanal.
Grave naman.
Grave mag. Ay ka makay ko. Sunod, di ta na ka ipahatod. Bahalag asa ka mag-inom. Adto ka matog.
Oh, di tili.
Ingon ani ang bisyo sa akong bana, halos kada uli permi yung makainom. Usahay hubog na nga mauli sa bay. Ako na lang gini siya gipasagdan kay di man gyapon mapatuo. Bisag unsaon ako pasaba, di man lang ko paminawon. Unya to.
Ah, day, dili. Ito na ko, day.
Sige, nanay mong bawon dihas paniud to, ako na nang giandamdaan.
Oh, sige, ito na ko.
Hmm?
<clears throat> Balito ko. Unsa!
Hanggaw, ni balitok. Lakaw lag diretso. Walang gani mo kiss ang hinampak. Nausab na gininawhana. Ay, kapait.
Oh. Tuan na ang maing laki ni mong bana.
Tuan nanay, ni balitok, nilupad lag diretso.
Ako gaduda na ba ako anang imong bana, Tili?
Ay nay, bisag palahubog ng tawhana nay, pero sakto na siya nga morimit sa iyang sweldo.
Unya, nakasiguro ka nga sakto ng iyang gihatag nimo. Gihatag gyud ka niya ang tanan niyang sweldo diha nimo.
Nay,
Ako, nakakita ba'y ako usay ang bana mo nga may kaubang mga babae. Gani katong gainom sila. Ay, naaman to'y mga babaeng kauban nila.
Ha? O, unsa may naa sad anak nay?
Unsay naa? Ha? Unsay naa? Moingon ka lang, anak. Unsay kalibutan nimo og nagbisyo ng bana mo?
Ah, bahala siya. Basta sakto lang siya sa remit na ko sa iyang sweldo. Ah, bahala siya oy, kung magbinuang siya. Aw, ampo lang siya nga di ko makakita niya sa akto nga may babae siya. Kay og makakita sad gani ko, masakpan ako siya. Aw, katilaw siya sa kumong Tyson.
Na, ambot lang nimo, Tele. Ako pa nimo, panidin ang bana nimo. Ay kumpiyansa.
Nanay ko.
Ay, sige, sige. Ino, ino mo ako ni bala.
<laughs> Ay, maayo na yan. Biliban naman mo, Dongs na. Dogs.
Ano yung biliban niyo? Biliban mo. Sige, biliban mo na ako, ha? Oy.
Douglas. Dogs mo ni bilib bro.
Ay, klaruhan na, oy. Bili, iro ta dogs.
Douglas, good. Ay, sabi kayo.
Ay,
Ah, sorry kayo ha. Di na, dogs. Dugi na lang. Og di ka, dugi na lang.
Rubida.
<laughs>
Ay, ay. Yung tagpakawawan. Ay, hindi raw gwapa kaya na. Kita na.
Bitaw, bitaw.
Marag si Marimimi, gwapa kaya.
Iyay, Kakita gigis Boss Douglas, gwapa na.
Sawang pre Joel. Torra. Si tuom na ako. Halap ko, halap. Halap ko.
Glass, glass, glass. Chase glass, oh. Lumado nga ni. Murag mo agi ni glass.
Naglass.
Murag baso.
<laughs> Where is the glass? Ay, ay, ay. Oh, nagpuro ko niya. Hey, go
Duklo na nung kari ang Douglas ka, mga imo.
Nanay.
Anay.
Nanay. Rubida.
Mo nanay glass.
<laughs> Bungot sa ito. Ikaw din, nanay.
Oh.
Sorry, nay. Sorry, nay.
Pada, unsa man hubog na ka. Sumbong ta ka sa sawa mo, ha?
Ah, ay, sorry, nay. Sorry, nay.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oy, huy nay, kaisugod nimo nay. Maguba ng pultahan nato.
Da, galagot ko sa bana nimo ay.
Ha, nga naman?
Naagyan ako doon sa tindahan sa lod ay nag-inom na po.
Ay nay, pasagdi lagi na nay. Uy, mahibong paman ka.
Oh, gibugal-bugalan ko.
Ha? Giun sa makapagbugal-bugal?
Ah, naglakaw ko. Miagi ko sa ilang ilang tungod nag-inom. Nagisinggitan ba ako sanggaw nga. Hay, gwapa! Kanay lawas, mura Colgate, bisan asa peslet, sedlet. Huh? Oh, katawa man ninong ka diha.
Ay, kata, naunsa, di pa ka nag-inang kang gwapa yan, inot pa juga glawan.
Hello, boy! Utro sa kang, ay! Utro sa kang amawa ka.
Malingom, sa tani mo nay, uy.
Nga, di na mo'y punto nako. Nga nang misulti ko nimo, ani? Ang punto nako, nga kanang bana nimo may pagkadukirok gyud ay nas babae.
Manuguto na kasulti ko, anak, nay.
Oh. Mangutana pa ka nga, no? Sa iyang gipakita nga kutob sa babae mo agi nila, iyang tawgon, iyang ingnon nga, "Hay, gwapa! Ikaw og di pa ka, unsa may bation nimo? Ha? Asa gud ka? Og siyempre, ha? Siyempre ako, unsay bation ako, inahan gud ko nimo. Sa ato pa, may posibilidad nga mamabay gud ang bana mo. Mao nga ikaw ayaw kumpiyansa kay basig asa unya usa kay gayon ana na masyak na lang ka nga dili na kaulion sa bana mo kay tuwa na sa laing babae. Ha, unya, malipay ka ana.
Nay. Murag nakahinuklok ko sa gisulti ni nanay nako nga basin og usaon ni anak higayon ba di na muuli ang akong bana kay tuwa na sa iyang babay. Mao nga gibantayan ako iyang mga lihok. Wa pa muulis Douglas ta. Alas 5 ra kutob yang duty niya, unsa na rong orasa? Nay, hapit alas 7. Nag-inom na sa tingaling kanahan. Ay, oo, sakto. Suwayan akong apas ito sa tindahan ni ng salot kay basig tuwa dito. Daghan na ba ko ng mga babae dito? Antay lagi ni tawhanan ako. Suwayan akong adto be.
Kaudro, mayo kay naabot ka na kanina ra
Murag murag nakalimdim magamay doon.
Ah, gamay ra kay gamay ra. Kantay, kantay. Kantahan na to dumi. Taon na yun mi. Naghuwa niyo. Eh,
Ay,
ah, siya mo niya kay.
Ah, sige, Chat sa mga
Bukanta Mr. Pedro. Gikan ba tao ni sa dakong bahay sa Kapitolyo.
Mao na akong kusina diha.
Kumusta man si Gobernador Pam?
Ah, okay kay nga tawar kayo.
Nga tawa kay smiling yun siya. Normal man na niya.
Smile well gina siya.
Sige, sige, larga!
Pagkasakit kon ito ang sapatos niya nga hoon kon masulot lisod pagkulbot ang mga tudlo sa tiil niya nanikot-kot medyas dono iyang gisulot iyang gisimot baw piot-piot ang kalagot iyang gisamot lubot nagsapyot likod ni Borot muraw buktot nangatawa <laughs> nanolong solo pero gisabot Ang sanggot iyang gigot-got ang sapatos niya nga oo tumoy nga pugot og napuslot likod na paot dunay misudlot tilusot may gikuot sa iyang sampot og nangalarot kay iyang gilabnot gipaningot ang naong nagugot si Mundagson ni Bodlot nang kibot-kibot pula na bot-bot nangatawa <laughs> ang mga waylabot nanolog solo pildi ang maglagot. Daw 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 daw.
Ano, naulian lagi yung kahubog lagi mo.
Oh, basta mo kanta ta duha bulian.
Ini kanta ya boss glass. Eh, katong kulita mo ka boss.
Ah,
Pila ki change ni mo ato. So,
Ay, bilang konsulti na imong mama.
<laughs> Bitaw lang, bitaw lang.
Ay, klaro.
Mura ko kanang mura ko gi ali gailis og uran perme ko gailis og uran.
Biya ko ni boss.
Oh, di ka matuwa na.
To.
Kuya mo ron. Sugot ini kaugma. <laughs> Ini sunod na adlaw buwag. Ngita sa lain. Mura bag nabuhat og bulingon niya labay dito.
Wala lagi.
Oo ba? Ay, sa kagwapa si mo asawa, siya pa yung huyab nimo.
Ha? <laughs> Boss Glass, Boss Glass, tagay na ko ganting-ganting ni mo, boss.
Bitaw.
Murag doon lagi tingay kay kanang tangil ba, tangil?
Tangil?
Tangil.
Patakot, patakot. Palag, palag.
Palag, sa mga chicks ba?
Eh, di, abi niyo, abi niyo. Karon lang gani, diyan to ba? Dali na yung mistake mo speaker ko babay.
Ah.
Eh, sila mismo mo speaker ko. Huh? Kana ako kasi silingkod bangko. Kana ko lang. Dihan to mo. Ludlo ko taon na taon na. Gukod ko na. Mangisyo mo kay alay sa oras.
Kinsay nagluhod-luhod?
Ah.
Kinsa nagluod-luod?
Ah, ako ang asawa.
Ako?
Ah, uy, ikaw ni? Ha? Nakalakaw lagi ka, ha? <laughs> Ikaw ni? Ah, agoy!
Pauli sa ato.
Ah, aday.
Sakit to, no?
Istorya man to, day. Sakit kay day.
Pauli sa ato.
Ligaw-ligaw na taon mo diri day. Ay, no.
Pauli sa ato! Sinarag ko ng itlog ni mo ng animala ka!
Ay, ay, binaway. Ay, ay, una lang ko. Oy, ay,
Ay, patay.
Mutukan. Ay, Pedro. Ay, ito, Pedro.
Lakaw na.
Sibat paro ka na. Bro, una lang ko uli niyo. Kay mula pa ako, ha?
Boss, boss. Huwag pa na ba baba? Huwag pa na ba?
Bay niyo, bida. Uli yata lang niyo.
Saan man niya?
Una ko guli. Soy, una ko guli.
Ang bayan na itong ginom, boroy. Ang bayan na itong ginom, oy.
Gusto mo kapilon ta mo, ha?
Ah, kami na lang bayad, ani, boss.
Pauli na ikaw sa mo, pauli na!
Agoy, ari na niyo, uli na ta.
Bayad, ani.
Diya lang ka, ha?
Hindi niyo ako napit ko. Smulta
Daon sama na.
Ikaw sa day, diha na sa ganay, ay pagduol na mo, basta mapagan ka dire.
Wa ko'y labot niya ah.
Ikaw, lingkod diha.
Ah, day.
Lingkod!
Ah, wala. Lingkod ko niyo, may bangko.
Yaka!
Ah, unsa? Day. Tututok ba ka na ko, ah?
Ha? Mo din ay bisyo nimo dito mag-inom mo? Imo tanang istorya, pulos butbot.
Huh? Nga mo, are.
Ah, lingaw-lingaw sa imong mata. Labtikan ko ng mata nimo.
Oh, sorry, ay, sorry.
Sorry? Tanan nimong gipalulti dito, nasagap gid ako ang tanan.
Ah,
Ingon di ka anak ka babaero, ha?
Ati ka na, istorya na to, no?
Istorya?
Sama ka.
Timan ini Douglas, ha? Ha? Ako lang gining hangyo. Ayaw gid taon pagpasakop nako kay oras ka masakpan ta kang namabay ka at tubangan ang imong babae kumutong ko ng itlog nimo.
Oh, day, teli.
Wa ko magbinuang nimo. Kani adto okay ra ko. Wa kay ko mag-inistrikto nimo kay nahibaw ko komedya ra nang imuha. Pero sa namatikdan nako ilabi nas imong mga lihok may pagkadukirok ka.
Oh, di na, di na, wala, di na, di na. Biso bang matay pa ko karon day. Oh, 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 ah!
Douglas?
Ang ako lugar.
Naunsa ka? Huy, huy!
Lisod ko ginawa. Day, ginawa ta ka.
Ginoo ko, Douglas!
Recorded by Xthunder Gaming.
Douglas, pagtarong diha hati wasan ti karon. Asa ra ba tong takob sa kaldero? Asa ra tong kaldero?
Okay na ko eh.
Da.
Ako ang practice. Practice tong ako na eh.
Hanggaw ka. Pa! Mo ni practice. Ah,
Uy, hala, naku yung pagbalik na.
Ah, practice ra nang iya day.
May pagkayabag gid akong bana, nagtuo siya nga madako ng iyang mga binuang, pero ang tinuod nagduda ko nga may babae ning kagwang. Mao nga usa ka higayon ana nilakaw siya akong gisundan kay gusto gid nako nga masakpan kung kinsa ni mabayhana. Unya,
Yads, ato na ko, Yads. Kasi dugay kong uli ro dyan sa akin. Overtime eh.
Ah, sige sige pag-amping.
Salamat, Yads.
Sige. Awa oh. Oh, nilupad na sa kanahan.
Balito ko!
Balitok pa. <laughs> Nilakaw na sa diretsyo. Wa gyud siya kiskis na nako kada lakaw na niya. Sa una mo kiss magyud taning panuhak. Nagduda na gyud ko da. Lain na gyud ni. Sundan ako be. Nagtuo tingali ni siya nga wa ko mahibaw nga wa siya duty ron kay holiday. Huh, masakpan ta na gyud karong hanggawa ka. Hala, niya man sa kulon ang kanahan. Naagos man dawi ang iyang trabaho pero niag kulon. Oh, klaro na kaayo ni. Huh. Di na siya makailan ako tungod ni akong takuban. Nagtao man ko. Nagpabungot ko. Pero na ko laking tan-awon. Hastang karsunis na ako. Panglalaki. Huh. Di gini siya kailan ako bisag taparan ko pa ni siya. Oh, ana. Agoy. Niduol man sa may sinihan. Lingi-lingi pang kagwang ay. Ay, ay, naaman tingali ni kasabot ang kanahan. Oh, musod na siya sa sinihan. Musod pod ko. Kinahanglang sundan ako siya bisag asa pa rin siya maglingkod. Mulukat kog tiket, be. Mulukat kog tiket. Ay, naara siya ay. Wa siya kabantay nako. Nira ko sa iyang luyo. Lingi man ang kagwang. Mura mang nagipangita. Oh, ni barog, ni barog. Oh, nitanaw siya rin ako. Mudokot ang ko. Ipayong yun ako maayo akong kao. Hala, hala, hala. Murag mo duol, duol. Oh. Nitapad og lingkod ako. Oh, nakaila ka ni siya nako. <clears throat> Kinuha kong iyang kamot, murag hinay-hinay kamang diri sa akong paa. Oh, unsay puti pasapot ani.
Pwede ka nga. Usar klipo.
Oh.
Ako rin bahala di mo. Ayaw paglihok. Itulid lang imong tiil.
Bayot ka, Douglas!
Huh? Oh, kinsa ka?
Kaluod ni mo, uy!
Oh.
Habi ko na mabayot kang animala ka, bayot ay kanda ko!
Oh, Mami Tili, ikaw ni?
<laughs> Wa ko magdahom nga usa day kabayot ang akong bana. Abi na kong babae ang iyang ka-date dito sa sinihan, nang hunting ra diay laking hanggaw. Karon, tungod tingali kay nauwaw siya, wa pa gyud makisay. Unsa akong buhaton? Palayason gyud ninako siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Telly.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Ang atong sender Ate Pres hindi tili.
Ah, si
Apa sa dili pa dahil nakita na ko Ate Pres.
Kita na yun.
O ang number ani niya mga kaigsoon 0948-210-3137.
Nga naman.
Ay iya kong gingnan Ate Pres nga isa ka sa mga kumiker ni Morales John Michael Day Damon. Obligasyon mo nga bayaran mo itong utang niya. Ano yung kailangan Scam lagi.
Wala, oy, scam na po.
Ako lang ni gibasa kay para makibaw mo sa number nga basig na niya madaan ni ba.
Ah, dili, ang ato ikuan sa mga listener nato nga ayaw gyud mo padaan.
Ayaw gyud mo padaan na. Ang number niya 0948-210-3137. Ay gyud mo padaan na.
Ay, padaan.
Lima ka iyang giya, iya pang gihadlok Ate Pres. Bayaran mo ito kung hindi ikalat namin ang oh.
Oo, Ang imong naong.
Aba, padaan sa ika.
Dili, akong bayaw.
Di man lagi kan Goliath.
Wa ko kibaw na mao ni. Mao ni nga number. Ako giblock.
Nga, hadlokon pa ka.
Ako ingnon nga bayaran ti ka makita ta.
O, makita ta.
Oh.
Na gisin sa imong number.
Gisin sa akong number.
Ay, the scam lagi. Daghang kayo inana.
Scam lagi. Lagi.
The scam.
Di, sa Facebook ni si Ate Pres.
Oh,
O, na kay mo reply, mo reply, reply ka sa Facebook. Nya naa ka ng mga scammer nga naa din ha. Kuwaon nila imong ang account, mao na inana.
Lagi. Ako mo kuan man ko mo comment man ko ana ka ng mga amen ano ano.
Oo.
Unya mo kuan man na sila nga mo na lila ni abat na na kuan na niya na di na ko mo kuan. Di na ko mo-reply.
Mga labi na makita si mong naon niya ito kay sa Ate Priscilla.
Di na Ah, dili na ko mo reply.
Oh, bitaw ako gi-block to na akong number.
Oh, di na ko reply.
So balik kang tili, arita diri basta mao na to ha, pagbantay mo na. Ah, sa to tili.
Sa iyong pangutana, Goliath.
Si Tili, bam, iyang bana, palahubog kayo, isog mo kuan kayo. Iya pagtuod nga babae, karon mabayot kay bam.
Nagtusik ng chicks mayo.
Pag chicks kayo, nabayot di ay.
Mga laki di ay, mga laki di ay.
Lalaki oh, musod sinihan na ti pres. Adto ma.
Ato mga laki oh.
Oh, adto dito ma.
Ato mangurnag mga laki.
Adto ma miktiba.
Lain po ng uban Goliath nga magbabayot-bayot aron makaduol og babae.
Ah, kana. Ah, Na ako'y amigo ana.
Lain po na niya.
Abam ah, sa bagay na wa naman gyud to siya. Mo to iyang taktika ti pres magbayot-bayot siya di.
Oo ba?
Ang mga babae magpadugdog niya Jesus.
Kumpiyansa.
Birahan ay.
Si Tilwi, no?
Oh, still we ay.
Ang kanang iya lahi po na iya Goliath, no?
Saman.
Oh, grabe ka pala inom, grabe ka pala hubog, pero ato dito di ay sa sinihan siya mangurna.
Ah, ato siya dito. Oh, sa pangalan sa termino ana ba? Ngurna.
O di man na mangurna sa amo ah, kanang
Unsa ba na?
Dili mangurna ka di ato. Muna termino.
Sa termino sa una, no?
Kanang mangurna ato sinihan. Mga bayo.
Karon dili sa kwan kay ang kwan man kana murampa.
Amurampa mo paso man na kanang mo kuan-kuan. Pero kanang mangurna ato sa sinihan na iyang iya iya to paran ang laki.
Kaya ato man siya manguot dito sa sinihan. Manguot siya dito.
Oh, ano ang bayot ni kagi ka na Pedro?
Okay, bayot lang.
<laughs>
Bayot ko pamayot.
Tiguang ko ako pamayot.
Ako ate pre sa kagig jud ko ana dito sa kano Ultra Vistarama ba? Sa una.
Oh, diha mga daghang bayot diha.
Daghan kito dito. Oh, grabe kito.
Oh, diha dito, mga
Ultra Vistarama. Hindi lain to giyaha ate pres kay ako kay barog daghan kay tao. Barog ko.
Ah.
Kay sa to salida nga ako gitan-aw nga sanding yun grabe.
Fernando, Fernando po.
Dili ko anto. Basta sikat ko ay Emilio Estevez nga salida.
Unsa man
Katong sa title sa ilahang salida nga cowboy cowboy to sila. Emilio Estevez mo ko. Gatan-aw ko kay ana, ganahan kay ko ato ilahang mga salida kay sila si oh,
Barog, barog.
Cowboy, cowboy na, gubat-gubat.
Oh, Emilio Estevez sa to.
Unya?
Young Guns nga salida.
Ah, Young Guns.
Oh, Young Guns dahil nga salida daghan kay na to.
Na.
Bisa ko luyog yun.
Ano bitaw na mga sa ano sa
Ah, nga tuwan. Kalago to ko niya brr, nakaila ko.
Mo ba?
Nakaila ko dako kay tao ko kaila ko ato niya.
Murag si Rini Tanyahurang gidakon.
Basig ba yung gibilangan lang kagulyat?
Ah, dahan binuangan
Di ana gyud na oy mga bayot.
Oh, Ato niya.
Balik ta. Balik ta, Goliath. Balik ta. So ayang pangutana, pero asa tong kwandro, asa tong asa to yung pangutana?
Si Tili, Tili, Tili.
Basta dre pangutana biya sa ipakita tong atong last page pangutana yung pangutana.
Pangutana?
Oh. Basa ko no yung pangutana be. Wa man na yung uno diha asa man ang dapit.
Asa man ni pangutana niya porti naghana niyo eh. Oh, nara kanay.
Ay basa ko no yung pangutana Robi. Ari ari paduol diri basa yung pangutana.
Nyara kay pangutana sa ko.
Oh.
Gebe, unsa man?
Pangutana yung pangutana. Paduol gali kay di ka madungog.
Mao na ni.
Oh, sige, pangutana, sige pangutana.
Aw, wa pa man ni si pangutana, ang narasyon man niya. Asa man? Kuangan man ni usa, asa man ni uban ani?
Balik.
Ang iyang pangutana, bam, nasakpan niya iyang bana nga nagbayot aw ng bidayo nanguha dito.
Nanguot sinihan.
Oh, nya ang iyang gipalayas niya. Ang antod kuno karon wa muli ang bana. Ang iyang kuan palayason ba kuno iyang bana?
Bayot man.
Oh, bayot man, palayason ba kuno niya?
Ah, imo nang desisyon dahil no kung sa imong buhaton apan na ako ipakami diretso na lang para na kay guide.
Ah, sige.
Ari ka sa New Testament, Juan 11 versikulo 23 ngadto 24 25. Daray, si Jesus miingon kaniya, John 11 verse 23. Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibaw ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Midugang si Jesus pag-ingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi." Mo na kagulat kung gaano ako ning gibasa.
Ano man ba, be?
Mura layo ra man sa kalibutan sa atong sugilanon. Ako ning gibasa tungod kay ma'am, ang binuhatan ta imong bana kung atong itakli dito sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Doon naman ko'y panultihon nga ang kita di ay kuno dili di kuno tamahadlok ni Per sa kamatayon.
Di gyud,
Ang ato kuno kahadlukan kanang pagkabanhaw.
Ha?
Ang ato kadlukan ang pagka maro ba ni gospel gahapon ang banhaw gahapon ba to? Ang kadlukan kuno nato dili ang kamatayon kundi dili ang pagkabanhaw. Ingon ani karong binuhatan sa imong bana, pananglitan imo siyang ipalayas, pananglitan og pauli dawata lang unya ang baging magbago na siya. Magbago na siya. Ngano pa man nga ingon ana siya niya sa gawas perti niyang kapalahubog, perti niyang kaisog niya.
Dili ng panakip butas ba?
Panakip butas,
Aron inon nga laki gud siya.
Aro inon nga pure siya, straight. Aro inon nga straight siya. Pananglitan og mauli man gani, ma'am, dawata siya unya may maye nga mag-usab siya kaysa kung gibasa karon nga mahitungod sa pagkabanhaw. Matod pa ba lagi sa among mga seminar sa una nga mas mahadlok kita ini kabanhaw kay kung unsa atong binuhatan ang ganti niya nato ani silutan ba ta adto ba tas kinabuhi walay katapusan kauban sa Ginoo? Wala na may katapusan, hangtod naman. Mas maayo man kuno ning sa kalibutan nga mamatay ta mo end man. Ang ato kuno niya ang resurrection, pagkabanhaw, wala na katapusan, adto ba ta impyerno, ari ba ta sa langit. Kung mobalik siya, dawata niya may maye. Pahinumdumi nga dili siya masalaag sa dalan nga matarong.
Dili ako anabam, di na mo gyud na mausap.
Sa ato, Sa ato pa, Ate Pres, dili na jud ko mausab ani.
Ana gyud na siya. Dili na ka mausab. Natiguang na lang ka, wa mo ka mausab. Ana
Dili ana na lang ka ba mo kay mangyatagon pud kay kabam. Oh, pinangga mo kay niya.
Mayo rin di mo sa bambina kanang ayuda si kadadlaw.
<laughs> Pareha karon por dagana.
Kadadlaw.
Nakasyo siguro ni si Ate Pres kay dagan kay
Ay bisan ko na siya isyoy.
Mura ka mismo
Daga man nagtinigom.
Ya, ha?
Usa gyud siya sa ni Joel.
Tulo kay. Tulo ko ato i-record pa.
Okay, salamat.
Okay ba?
Salamat pagbilangan itong turmano. Tayo kanimo ha.
Kuna ko ang pasultihon.